Mapagpalang umaga sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa mga taong ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay huwag po kayo magpursige po kayong mag-like and share at paki-subscribe na rin po at paki-follow na rin po ang Hiwaga ng Pangasinan. Sa mga baguhan po na nag-aaral po ng lihim na karunungan ng Diyos o gustong mag-aral po ng lihim na karunungan ng Diyos, manggamot, at sa mga lahat ng bagay na mga orasyon. At kung sino po yung gusto mong magkuhan po ng mag-aral po at yung magpatato ng mga gustong magpatato, ipakaloob ko po sa inyo ang magandang ipagtato sa katawan. Ang kuwan ko po sa inyo, kung gusto nyo pong magpatato, tato sa katawan na mga lihim na karunungan po. Maganda po ito ipatato sa dibdib po ito na aking babaging dalawang kuwan po. Kung gusto nyo lamang po. Ang maganda pong gawin nyo po, huwag po kayo magpatato ng may, halimbawa po, yung mga salitang may lihim na karunungan po na may krus po. Sana po huwag niyong gawin po yun. Humanap na lang po kayo ng iba na gusto nyo pa ipatato, wala pong krus. Kasi ang krus po ay simbolo ng kwan nyo po yung krus po. Kahirapan po yan. Di ba, papaliwanag ko po sa inyo. Di ba ang si Ama nung bago nalagutan ng hininga, nasa krus siya, ng Kalbaryo po. Kaya dapat po kung naghirap si Jesus, si Ama sa taas po na namatay sa krus. Kaya may nagpako na sa akin kasi hindi pa sa pag-ano po. May nagpatato tapos tinanong niya kung ano po yung kwan ng krus. Kasi marami siyang krus, eh, malalaki pa yung krus na pinatato niya. Sabi ko sa kanya, tinanong ko, bro, naranasan mo na ba bro na makakapira ka na pag nakapira ka ng malaki, madaling maubos? O yung mas malaki pa yung kahirapan mo kaysa ginhawa sa buhay? Sinabi niya sa akin, pinagkaloob niya po yung sikreto niya po. Oo nga, sabi niya, mas marami pa yung hirap ng buhay kaysa ginhawa. Sabi niya, palaging nakakapos kami sa pamumuhay, palagi kami nag-away-away. Ang buong pamilya, pati nanay ko, tatay ko, inaway po ako na parang isinumpa ako, sabi niya ganun.
Kasi nung pagkabata niya po daw, may nag-udyo sa kanya na magtato. Kaya ang pinatato niya po, akala niya maganda po yung tato sa krus. May malaki pang tato sa likod po ng krus. Tapos dito po krus. Tapos sa dibdib niya may krus din po. Pero maganda po yung kanya. Pero sabi ko sa kanya, kung gusto mo po talaga magpatato, ibahin mo yung kwan mo, pabura mo yan. Pabura mo. Ang ilagay mo na lamang po, kahit na mukha ng amang makapangyarihan sa lahat, maganda po yung ilagay mo dyan sa katawan mo. O yung mga ibang tattoo, mga style, wag lang sa krus. Kasi pinaliwanag ko sa kanya, kasi yung si Ama, doon siya nanggaling sa Kalbaryo ng doon namatay sa krus, kaya doon siya nahirapan, doon siya na kwan. Kaya sabi niya, naunawaan niya yung aking pinaliwanag po. Paano ipabubura to? Sabi niya sa akin. Bahala ka kung ano po yung gusto mong ipatato, wag lang sa krus para guminhawa naman na yung buhay mo. At maglinis ka na rin ng sarili mo, magbago ka ng iyong pag-ugali, lahat po, para hindi ka na humingi ka ng tawad sa iyong mga magulang para hindi ka na isumpa. Ginawa niya po yun. Nung nagkasalubong kami ay parang guminawa na yung aura niya, na parang na-aurang ko siya na parang maliwanag na, hindi na yung dati na parang madilim yung pamumuhay niya. Ngayon parang maliwanag na yung aura niya. Kaya naniwala ako sa isang makapangyarihan sa lahat na pag pinagkaloob mo yung pagbabago mo sa kanya, gagabayan ka niya, tutulungan ka niya. At tutulungan ka pa niyang gumawa ng kabutihan sa ibabaw ng mundo. Kaya ang isi-share ko po ngayon po sa inyo, kung gusto niyo pong magpatato, ang isi-share ko po ito ay maganda pong ipatato po ito sa katawan. Sa mga nag-aaral ng mga bago na mag-aaral ng spiritual, kung gusto niyo magtato, magpatato. Hindi ko kayo pinupursige magpatato. Isi-share ko lang po ito, napakabisa po ito, patato sa katawan. Pamproteksyon po ito sa mga lahat po na ipapatato niyo po sa inyong katawan po. Kaya ito ay pangdepensa rin po sa pangkalahatan po na yung ipapatato na ikibabagay po dalawa po. Sana po maunawaan po yung, hindi ko po yung pinupursige magpatato, sa mahilig lamang po magpatato, sa mas lalo sa mga nag-aral ng spiritual po. Maganda po ipatato ito na ibabagay po sa inyo, galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, na magamit po sa panggamutan po at protection nyo sa buong katawan po. Narito po ang patato ko. Ito, unahin na lamang po.
Yan po, kung gusto niyo po magpatato, hindi ko po ipinupursige po na i-kuwan ko po sa inyo magpatato. Ikukun ko po sa inyo para may, kung gusto niyo pong ipatato, maganda po yan, protection sa lahat yan. Pati sa kumbate, pwede yan. Po. Maraming salamat po. Sana maunawaan po ninyo. Hindi ko po kayo pinupursige yung katawan nyo po ay dumihan nyo po. Ito po ay sa spiritual lamang po na protection po sa katawan, pangangatawan po at pagkumbate po. At protection rin po sa sarili po ito. Kaya nasa inyo yan kung magpapatato kayo. Ako, nagpatato na rin po ako kaso bawal po ipakita po yung tattoo ko sa kwan po. Ang nakikita lang po yung dito po, yung tattoo ko po dito. Tattoo ko po dito na sa trabaho ko po ito. Ayan po. Kasi dati po akong hindi sa pag-ano po, hindi pagsana po, alam ng Diyos yan na pintor po ako. Nagsimula po akong pintor po na labor po. Hanggang sa natuto po akong magkon po sa pintor po ay kinuha ko ng amo ko ay pumasok po pala ako sa iba kasi may nalalaman na po akong pintor po. At pumasok ako sa iba nung nakita po yung ko po, yung abilidad ko po sa pagpupursige po sa pagpipintura po ng mga bahay, kondo. Lahat po ng buong Maynila po naikot ko na po kapipintura po, naging may amo ako at naging ginawa po akong kun na po foreman. Tapos pati QC, pati yung nagbibigay po ng naghahawak ng tao, naghawak po ako ng tao. Tapos yung billing po, ako pong nakikikuan sa opisina, nagbibiling po, nagkukuha ng billing. Ang kung po last na pinagkunan ko po ay doon sa may Balintawak po, may project po yung amo ko doon. Naabutan kami ng COVID noon. Yung binalita na nila na walang masakyan, yun, naabutan kami ng COVID noon. Doon yung sakit na COVID. Eh, di pa ako masyado nanggagamot noon, paminsan-minsan lang po nanggagamot. At nung COVID yun, nilakad namin mula Balintawak hanggang Las Piñas po. Nilakad namin yan. Sa awa ng Diyos, bago po ako naglakad po hanggang Balintawak to Las Piñas po. Ang layo po. Isang gabi saka dalawang araw po kami naglakad. Marami po ang kasama. Sabi ko sa kanila, basta magdasal lamang kayo at manampalataya sa Diyos, tutulungan po tayo. At may dalawa kaming kasamang babae. Naawa ako dun sa dalawang babae na wala po silang kapira-pira kasi nabigla kami. Naabutan namin sila sa yung bandang Kunay, Baclaran yung dalawang babae. Naabutan namin doon at wala silang kapira-pira, pati tubig, wala silang tubig. Ay meron natira po akong sahod noon na kapapadala ko lang sa Las Piñas yung pera ko. Kasi Lunes yun eh, Lunes nangyari yung walang masakyan. Gabi ng Linggo, sinabi na walang masakyan. Akala ko balita-balita lamang po zero yun, yung pala totoo. Lunes, umpisan namin nagkon po, naglakad. Asawa ng Diyos, panalangin lang, panalangin ka. Parang bali wala lamang nangyari. Sa awa ng Diyos, nakabalik po ako dito ng buhay. At maraming salamat po sa inyo sa mga naikwento lamang po at maraming salamat sa mga titiwala sa akin, Hiwaga ng Pangasinan. At tatanim ko pong malaking utang loob sa inyo lahat. Maraming salamat po. Salamat.